Oh, nagpigsan, Uncle.
Kita sa video ang naglalagablab na apoy at maitim na usok na bumalot sa isang bahay sa Arcangel Street, Barangay Poblacion, Urdaneta City, pasado las 9 ng umaga kahapon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, gawa sa light materials ang bahay kaya't mabilis na kumalat ang apoy. Idiniklarang fire out ang sunog dakong 10:20 ng umaga.
Nakareceive po tayo ng tawag na isang concerned citizen na nag-report dito sa office at sinabing may nasusunog na bahay sa Zone 4, Barangay Poblacion. So agad naman natin nirespondihan kasi malapit lang naman doon sa substation namin. Kaya mabilis lang yung pagresponde natin. Bali, naapula naman kaagad yung sunog at hindi na ito kumalat sa kadikit na bahay.
Wala naman umanong naitalang nasugatan sa insidente. Ayon sa kaanak ng nasunugan, kukuha lamang sana umano ng pagkain ng kanyang anak sa katabi nitong bahay. Nagulat na lamang umano ito nang makitang nasusunog na ang kanyang tirahan. Labis ang kanilang panghihinayang matapos matupok ng apoy ang lahat ng kanilang kagamitan.
Nandyan yung anak kong isa ngayon, naka-electric fan lang. Pagkatapos kumuha lang ng pagkain, pagkatapos nung bumalik, nasusunog na. Marami kaming nasunog. Yung bago naming washing machine, nasunog pa. May TV, may kutsyon, mga damit ng anak ko, lahat nandyan, walang natira. Natakot nga kami kasi baka dumiretso dyan, di lalong wala na kaming tirahan. Yun, mabuti kaagad dumating yung mga bombero. Ay, wala. Siyempre, ano man, tanggapin na lang kahit na <laughs> gaano kasama ang nangyari. Siyempre, nandiyan na, tapos na.
Swerte namang hindi nadamay ang katabi nitong bahay. Ngunit ayon kay Tatay Artemio, labis ang kanilang naging pangamba matapos makita kung gaano kalakas ang apoy. Mabuti na lamang umano at agad ding naapula ang sunog.
Napakalakas po talaga. Ang apoy parang umiikot. Tapos, ang taas, lumagpas na sa bubong ng bahay namin. Kami naman mag-asawa, siyempre, inaaboy din namin madamay. Ang asawa ko, nag-aano ng tubig. Ako naman, tagabuhos. Tapos, sa kabila, sa construction, tumulong sila nagbubuhos ng tubig.
Sa ngayon, nananatiling walang supply ng kuryente ang ilang mga kabahayan sa nasabing lugar matapos madamay sa sunog ang linya ng kuryente malapit sa insidente. Iniimbestigahan pa ng BFP kung ano ang pinagmulan ng sunog at kung magkano ang kabuuang danyos ng mga nasunog. Nagpaalala naman ang ahensya sa publiko.
Laging mag-ingat sa ating kabahayan, lalong-lalo na sa mga electrical na appliances natin na laging i-check yung maintenance niya para hindi siya magkaroon ng sunog. Kasi doon yung pinagmumulan ng sunog sa mga bahay natin, madalas pinagmumulan.
Lester Narag, Balitang Solid North.